Alam mo ba na meron lugar dito sa Pilipinas na tuloy-tuloy ang development? Sa panahon ngayon, ang hirap na maghanap ng lugar kung saan accessible at tahimik. Alam naman natin, sa Pilipinas talagang uso ang traffic. Worst case, binabaha pa ang lugar. Minsan nai-stress na lang tayo at napo-frustrate. Ang hirap maghanap ng solusyon. Pero good news, dito sa Claremont by Filinvest, dahil malapit tayo sa Clark, Pampanga, mukhang nandito na ang mga hinahanap mo. Alam mo ba na connected globally ang Clark International Airport? Malapit na rin ang Philippine National Railway. Mabilis lang natin mapupuntahan ng Manila in the future. Kung familiar tayo sa Bonifacio Global City, dito sa Pampanga, meron tayong Clark Global City at New Clark City. Isipin na lang natin, lahat ng kailangan mo nasa iisang lugar na. Ang best part dito sa Claremont by Filinvest, meron pa tayong mga natitirang affordable residential lots kung saan pwede tayo mag-invest ng mga lote. Pag nag-invest tayo ng lote, sariling design pala ang masusunod. Dito sa Claremont, hindi lang lote ang mai-invest natin. Kasama na rin dyan yung community. Bawat phases dito, may sarili-sarili tayong main gate at clubhouse.